Magandang mga boss, meron tayo dito PCX. Ang takbo niya is 6,000. Takbo niya. Ayan, 6,000 ang takbo niya, magpapalinis siya ng panggilid. Kaya kung mapapansin nyo, sa 6,000 talaga, madumi na talaga ang panggilid. Ayan. Pansin nyo, ang dumi na. Kaya 6,000 kilometers talaga, magpapalinis na kayo ng panggilid. Kahit 5,000 kilometers. Ayan, ang dumi na. Kung mapapansin nyo, sobrang dumi na. Kaya kailangan talaga maintenance ang motor nyo. Hindi yung sasabihin nyo na bago pa naman, hindi kayo magpapalinis. Conforme yan sa ngayong araw, ngayon kasing ganit, buwan na to, tag-ulan, init, ulan. Ayan, kaya magiging kalimitan yan, madumi yung panggilid nyo. CVT, ayan. Meron din tayo Mio dito. Ito naman sa Mio, ang naging problema, yung torque axle, lost thread, yung lagayan ng torque drive. Kaya pina-thread namin sa machine shop. Ayan, wala nang problema sa iba, yun lang naging problema niya. Kaya binaklas natin yung torque drive axle para ipa-machine shop natin. Na mga boss, maraming salamat.